Yeah. Kanta ko to para sa iyo. Classmate. Teka, nag-aaral ka ba? Oo. Oh, ulol, oh anong course mo? Astronaut. Ba't astronaut? Pupunta ako sa araw. Sa araw? Mainit na na. Gago, ay eh, di gabay ako pupunta roon Teka, teka. May gagawin pa akong kante. Okay, game. Hambog ng SAG Pro Crew. <laughs> Unang araw pa sa sa eskwelahan Uniforme ay cool, baka may maeksenahan Siyempre, merong bagong chicks ngayon nag-enroll Kaso yung iba mukhang pang shake, rattle and roll Oh, Pero iisa ang agaw pansin Isang babae kumakain mag-isa sa kantin Tapos lalo pa kung natuwa at lalong sumaya Nung nalaman ko ang crush ko, classmate ko pala Haha <laughs> Ngayon nga madiskartehan, wala akong pake Kung magtaray o mag yan Basta gusto ko lang sabihin, salitang nakakasado Sa exam ng puso ko, alam mo ba ikay pasado? Pero tega lang, pangalan mo di ko pa alam Why mister, magkang maingay? Kung mahimik ka ma'am, anyway di ko pa rin alam Pangalan mong banal, pero pwede ba? Tawag ko na lang sa'yo mahal Mulang araw pa lang minahan na kita ha? Bakit ba ganito ang aking thank you Andun kami sa may love Hindi ako nakikinig Titig ako kay may love Oo oh, oh, love na nga kita L-O-V-E Di ko dama ang pagod ko Kahit na mag-PE Pag topic ay PC Ito'y hindi easy Kaya ikay busy Pero ako'y CC Ngit pa rin sa oras mo Kahit ikaw ay mainis Kasi ikaw bumubusog sa puso ko Kapag reses Kung eskwelahan ang puso ko, ikaw ang principal dahil sinusunod lamang nito Kanyang minamahal, laig ko pa ang first honor Kapag nakita-kita, ikaw solution sa problem Sa matematika ng buhay ko kasi ikaw Plus ako equals for better Multiply by tiwala at love equals forever At wala nang pwedeng mag sa ating dalawa Kasi sa aklat ng sibi ka tayo'y nakakalaga Unang araw pa lang minahan i Sinabing kating tayo Kasi misyon ko sa'king pagpasok Maging tayo Yayayain lang nila ako sa bilyarang kalapitan Bakit pa ako dun sasama kung sa iyong tabi kalangitan? Diba tama aking katwiran? Sa eskwelahan dun na kita natatabihan Kapag ikaw ang sitmay ko ayoko nang lumisan Sana dito na lang tayo at walang uwian Dang! Baliw na ba ako? Hay nako lagot sa assignment quiz At exam pangalan mo sagot Lagi kong hinahanap ang iyong essence at presence Kasi kinukumpleto mo ang nonsense na sentence kaya di na absent You're the angel God sent Ayos ba ang accent? Siyempre laging present Di nawawala sa school, laging lumalapag Kasi ikaw ang dahilan kung ba't ako nagsisipag Unang araw pa masasabing ibang klase At salamat sa pagkat ikay aking naging kaklase At ikaw ngayon ang subject dito sa aking rap Kung hindi ka nakilala malamang ako'y nadrap Kasi tamad akong binatang sawa sa wasa Ngunit ikaw ay estudyante doon kaya may kwenta Gumawa ako ng project tulang ipapabasa ito para kay ma'am sa'yo ko to papasa Sana pumasa ako sa'yo Sana mag-review ka rin na umaasa ko sa'yo At ang mahalin kita hindi ko yon pinag-aralan Dahil nadama ko yon ang pusa at agad-agaran Classmate, kung mahal sana maisip mo na Matamis mong oo ang tuturing kong diploma At bago ka mawalay sa'kin sa bakasyon School year na kasama ka sa puso ko, babakasyon Unang araw pa lang binahan. Nadama, di man kita lubusan pang kilala e ano naman, basta mahal kita Classmate ko na Nagbigay ng kali Palang minahal na kita ha? Bakit ba ganito ang aking nadama Di man kita lubusan pang kilala Eh ano naman, basta mahal kita ha?